Ang mga tagapagbalita sa ating lipunan, sila ay ang mga tinaguriang boses ng ating bayan. Ang kanilang tungkulin ay ang magbigay aliw o di kaya naman ay ipagbigay alam sa madla ang mga impormasyong hatid ng mga pangkasalukuyang balita. Subalit marami sa kanila ay nalalagay ang isang paa sa hukay dahil na rin sa mga balitang tinatalakay nila na di na nagugustuhan ng kanilang mga binabatikos. Katulad lamang sa nangyari sa ating kwento sa araw na ito. Halina kayo't makinig, ating balikan ang kanyang naging kaso. Si Fernando Batul o mas kilala sa tawag na Dong Batul ay ipinanganak noong May twenty-four, nineteen sixty-nine sa siyudad ng Puerto Princesa sa Palawan. Bata pa lamang noon si Dong ay nakakitaan na siya ng pagiging masipag, hindi lamang sa gawaing bahay, pati na rin sa kanyang pag-aaral. Tinagurian din siyang isa sa mga matatalinong estudyante ng kanilang campus. At nang tumuntong nga siya sa kolehiyo, siya ay naging aktibo sa lahat ng mga aktibidades ng kanilang paaralan. Sa katunayan nga, nasa high school pa lamang siya noon nang magsimula siyang naging miyembro ng mga aktibidades ng kanilang campus. Bukod pa roon, sa kanyang kabataan ay naging aktibo din siya sa mga aktibidades ng Simbahang Katoliko. Hindi lamang sa Simbahang Katoliko, siya din ay naging miyembro ng Simbahang Singles for Christ. At noon niyang nineteen ninety-five, si Batul ay naging isa sa unang kabataang miyembro ng grupo ng Simbahang Singles for Christ at pagkatapos simula ang kanilang evangelisasyon sa Palawan, siya ay naging opisyal. Kalaunan nga siya ay nahalal na pinuno ng kabataan sa Puerto Princesa noong nineteen ninety-nine. Kabilang din siya sa tatlo na ipinadala ng C F C sa Israel kung saan idinaraos nila ang Christian Life Program para sa mga kabataan. Ang pagiging aktif niya sa mga organisasyon ay di maiwasang masangkot din siya na pumasok sa isang politika. At nang tumuntong nga siya sa kolehiyo, siya ay naging aktibo sa lahat ng mga aktibidades ng kanilang paaralan. Dahil sa kanyang angking talino, siya din palagi ang naatasang maging pinuno ng mga iba't ibang organisasyon ng kanyang kapwa mag-aaral. At noon nga nineteen eighty-nine, habang nasa kolehiyo pa lamang si Dong, siya ay inihalal bilang pangulo ng kanilang Student Council sa universidad na kanyang pinapasukan. Taong nineteen ninety, nang matapos ni Dong ang kanyang kolehiyo sa kursong Bachelor of Arts in Political Science sa Palawan State College, na ngayon ay Palawan State University na. Pagkatapos nga ng kanyang kolehiyo, kumuha din siya ng Philosophy and Master of Arts in Public Administration. Si Dong ay bunso sa pitong magkakapatid.
Isa lamang simpleng payak na pamumuhay ang buhay na kanyang kinagisnan. Pagkatapos ng kanyang kolehiyo, pinasok ni Dong ang pagiging tricycle driver ng ilang mga buwan. At kalaunan nga'y napasok siya. Sinimulan niya ang kanyang paglilingkod sa gobyerno mula noong nineteen ninety hanggang taong two thousand. Si Dong ay nagtrabaho sa Crocodile Farming Institute o C F I noon. Isa itong proyekto ng pamahalaan ng Pilipinas katuwang ang Department of Environment and Natural Resources, kasama ang Japan International Cooperation Agency sa ilalim ng pamamahala ni Doctor Gerardo Ortega. Una siyang nagtrabaho dito bilang isang clerk at kalaunan niya ay naging Project Information Officer siya ng nasabing pamahalaan ng gobyerno. At ng mga panahon niyang iyon, ang C F I o ang Crocodile Farm Institute ay nakilala sa buong mundo. Nang dahil sa kanilang naging campaign sa impormasyon, ang C F I ay kinilala bilang pangunahing destinasyon ng mga turista. At bilang ng official information, ginamit niya ang kanyang kakayanan sa pagsasalita, sa pagbibigay ng tumpak na impormasyon tungkol sa kahalagahan ng mga endangered species ng mga buhaya. At noon niyang nineteen nineties nang pumasok siya sa media. Doon ay pinagpatuloy niya ang kanyang pagiging aktivista. Tinalakay niya rin ang sikat na sugal noon sa kanyang lugar, ang Weteng. Kasama ng kanyang kaibigan na si Edmund Gastanes, itinatag nila ang Bunyog Palawan. Isa itong alternatibong pahayagan na ang layunin nito noon ay upang ilantad ang mga isyong panlipunan sa lalawigan gamit ang sarili nitong pera. At ang regular na isyo ay naiipublish sa loob ng halos limang taon na may dalawang libong kopya upang ipamahagi sa buong probinsya ng kanyang sinasakupan. Dahil nga sa mga isyu noon sa Weteng na kanilang inilathala sa kanilang pahayagan, si Batul at Gastanes ay kinasuhan ng libel ng mayor noon ng Narra sa Palawan na si Clarito Di Maala dahil ito ay kanilang idinawit sa mga aktibidad ng Weteng sa isa nitong artikulo. Subalit makalipas ng dalawang taon, iniutos ng Department of Justice na i-dismiss ang kanilang kaso dahil umano sa mga kakulangan nito o ang mga tinatawag nila na lack of merit. At noon nga nineteen ninety-eight, lalo pang nakilala ang pangalan ni Dong Batul nang pumasok siya sa radyo. Nagtrabaho siya sa isang estasyon noon bilang isang sikat at matapang na broadcaster at komentarista sa Palawan. Ang kanyang mga naging pag-uulat ay nakatuon di umano'y sa katiwalian sa gobyerno at ang mga media sa lalawigan ng Palawan, pati na rin sa mga politika. Ang kanyang mga kritisismo ay nagdulot sa kanya ng galit ng mga lokal na politiko sa Palawan. Kasabay nga ng pagiging empleyado ni Dong Batul sa pamahalaang panlungsod, Naging host din siya ng isang programa sa serbisyong publiko sa gabi. Ito ang Kulog at Kidlat na umiiri sa R G M A Super Radyo o ang D Y S P sa Palawan. Dahil nga sa programang kanyang hinahawakan ay naging matunog at naging tanyag ang kanyang pangalan hanggang nagpasya ang pamunuan ng estasyon at si Batul na magtatag ng foundation na pinangalanan nga nila itong Kulog at Kidlat Foundation. Dahil sa naging matunog ang pangalan ni Dong Batul noon sa Palawan, sinubukan niya na rin pasukin ang mundo ng politika. At noong two thousand one nga, nang maihalal siya bilang Vice Mayor ng Puerto Princesa. Pagmula nga noon, nakilala si Dong bilang isang kritiko ng administrasyon ng alkalde noon ng lungsod na si Edward Hagedorn. Hindi rin naiwasan na nagkaroon din ng isyu laban sa dalawang panig. Katulad nga ng mga nauna niyang naging kaso, nagsampa din ng reklamo si Hagedorn ng kasong libel laban kay Batul dahil sa mga isyong binabatikos ni Batul sa nasabing alkalde. Subalit napigilan ito kasunod ng pagkapanalo ni Mayor Hagedorn noong two thousand two sa ginawang recall election. Binawi nga ni Mayor Edward Hagedorn ang kanyang sinampang kaso laban kay Dong Batul. At noon ngang two thousand five, pagkatapos ng kanyang panunungkulan sa politika, ipinagpatuloy ni Dong ang kanyang karera sa isang sikat na estasyon ng radyo noon sa Palawan, ang D Y P R A M. Dahil sa naging tanyag ang kanyang pangalan sa Palawan, naging ganap na mamamahayag nga noon si Dong Batul. Sa kanyang pagpalaot noon sa radyo, napabilang siya sa isang sikat na pang-umagang programa noon, ang Bastonero. Dahil sa matapang niyang pagbabalita, marami ang humanga sa kanya. Kinilala ang D Y P R Palawan bilang ang nangungunang lokal na istasyon ng radyo A M ng taong iyon. Dahil sa kanyang pagiging walang takot sa pagbabalita at pagbabatikos, pati ang mga militar ay nagalit na rin sa kanya. Isa sa kabilang sa mga tinalakay niya ang kalagayan ng mga kontraktual na mga manggagawa mula sa Palawan na umano'y inabuso sa Taiwan. Naiulat na pinuna niya ang pamahalaang lungsod sa mga paratang nito, pati na rin ang pagkasangkot ng isang pulis na naging dahilan ng pagkagalit sa kanya ng opisyal nito. Si Batul ay naging tanyag at marami ang humanga sa kanyang katapangan sa pagsisiwalat ng mga balitang maanomalya sa lipunan. Nakuha niya ang mga naging simpatya ng kanyang tagapakinig sa kanyang mga naging programa. Bahagya nating balikan ang kanyang naging simula sa kanyang paglalakbay sa mundo ng politikang kanyang inumpisahan. Noong Mayo four, two thousand one, si Fernando Dong Batul ang idineklarang panalo sa ginawang halalan na may botong eighteen thousand ninety-five, kumpara kay Lucilo Bayron na may botong fifteen thousand eight hundred ten sa natapos na halalan. Kasabay ng pagdeklara sa kanyang pagkapanalo, wagi rin ang kanyang naging alkalde na si Attorney Dennis Socrates sa ginawang bilangan ng boto. Subalit bago pa man sila maupo sa pwesto, naghain ng protesta sa halalan noong May twenty-nine, two thousand one sina Lucilo Bayron at Edward Hagedorn sa Comelec na may pagdududa sa iba't ibang three hundred ninety-two porsyento ng Puerto Princesa. Anila di umano'y may iba't ibang anomalya at irregularidad ang nasabing ginawang bilangan. Sumagot ng kontra-protesta sina Batul sa pamamagitan ng pagtanggi nila sa mga naging paratang ni Bayron at kontra-aligasyon na si Bayron ay gumawa ng pandaraya sa elektoral. Dahil sa mga nangyari, noong November twelve, two thousand one, apat na komite sa pagbabago ang binuo upang magsagawa ng rebisyon sa mga balota. Pagkalipas ng ilang mga buwan, pagsapit ng April thirty, two thousand two, ang mga rebisyon sa komite ay nagsumite ng kanilang mga ulat. Pinabura nila si Bayron na may botong seventeen thousand two hundred forty-eight. Samantalang si Batul naman ay meron sixteen thousand five hundred eighty-one na boto. Pagsapit ng February twelve, two thousand three hanggang March twenty-one, naglabas ng kautusan ang Comelec at tinanggihan ang mga mosyon ni Batul. At pagsapit nga ng July two, two thousand three, ipinawalang bisa ng Comelec ang proklamasyon ni Batul at Socrates at inutusan nila ito na lisanin ang kanilang mga tungkulin. Ang dalawa nga ay hindi natapos ang kanilang mga termino dahil inakusahan sila ng pandaraya. Muling nagsagawa ng recall election noong two thousand four, subalit nabigo ang Socrates-Batul tandem na mabawi ang mga posisyon laban kay Hagedorn at Bayron. At taong two thousand five na muli siyang bumalik sa media. Nagsimulang naging maugong ang kanyang pangalan dahil sa kanyang mga komentaryo sa publiko. Naging subject na din siya sa maraming pagbabanta ng kanyang buhay. Minsan pa nga sa loob ng kanyang trabaho, kumuha ang D Y P R Palawan ng isang security guard. Ito ay upang siya ay protektahan sa loob ng istasyon upang maiwasan ang tangkang pagkuyog sa kanya ng iba niya pang tagapagpakinig na galit sa kanyang mga patutsada. Lumala pa nga ang naging banta sa kanyang buhay. At noong April twenty-four, two thousand six, dalawang buhay na granada ang sinubukang itapon sa loob ng bahay ng kanyang pamilya sa Puerto Princesa. Subalit hindi ito sumabog. Naging ligtas naman ang kanyang pamilya at namasakote nga ito ng mga kapulisan, kapwa nilang pinasabog ang mga ito. Napansin din nila ang isang liham. Liham ng pagbabanta sa kanyang pamilya at pagbabanta sa kanya ng masamang kahihinatnan kung ipagpapatuloy niya ang kanyang mga pagpuna sa kanyang walang takot na pagpapahayag sa kanyang programa.
Hindi nagpatinag si Batul sa banta ng kanyang mga natanggap. Sinabi niya na ang mga nasa likod ng naturang insidente ay mga pulis at ang mga opisyal na kanyang binabatikos. Gayunpaman, ipinagpatuloy ni Dong Batul ang kanyang mga naging komentaryo sa publiko. Isang umaga nga ng Mayo twenty-two, two thousand six, si Fernando Dong Batul ay may pang-umagang programa sa radyo. Ganap na alas sais trenta ng umaga sa D Y P R kung saan siya pumapasok. Patungo na siya noon ng kanyang trabaho, halos isandaang metro na lamang ang layo bago niya ito marating nang bigla siyang harangin ng dalawang lalaking nakamotorsiklo na nakasuot ng helmet. Nang makadikit ang mga ito sa salamin ng kanyang sinasakyan, ay agad siyang binaril ng malapitan ng dalawang lalaking ito. Ayon sa ulat, bukod sa dalawang lalaki na binaril siya ng malapitan, ay meron pang dalawang lalaki sa isa pang motorsiklo na naiulat na nagsilbing lookouts. Pagkatapos nga nilang gawin ang pananambang kay Dong, ang apat na suspect ay agarang tumakas sa pinangyarihan ng insidente. Agarang isinugod si Dong sa isang malapit na cooperative hospital. Subalit noon din, siya ay idineklara na dead on arrival ng nasabing pagamutan. Nang iotopsiya ang katawan ni Dong, ayon sa tagapagsuri nito, siya ay nagtamo ng labing dalawang gunshot wounds, apat sa mukha, apat din sa chest, apat din sa likod, at isa sa tagiliran na agaran niyang ikinamatay. Si Fernando Dong Batul ay ang kauna-unahang mamamahayag na pinatay sa lalawigan ng Palawan. Ikalima ito sa bansa noong two thousand six. Dahil nga sa pagkamatay ni Dong, agad na pinaghinalaan si Hagedorn na isa sa mga suspect sa pagpatay. Na agad niya naman itong tinanggihan na siya ay sangkot rito. Ang pamahalaang panlalawigan ng Palawan at pamahalaang lungsod ng Puerto Princesa ay nag-alok ng kalahating milyong pisong pabuya para sa impormasyon at pagturo sa mga nakakita sa pagpatay kay Dong. Nagpaabot naman ng pagsuporta ang Malacanang sa pamamagitan ni Press Secretary Ignacio Bunye. Kinundina nito ang pagpatay sa nasabing anchorman. Kanyang iniutos sa mga otoridad na pabilisin ang kanilang investigasyon at inatasan din ni Pangulong Gloria Arroyo ang pambansang pulisiya ng Pilipinas na madaliin ang naturang investigasyon. Samantalang nagpahayag din ng pagkondena ang mga kasamahan ni Dong sa media, ang Palawan Press Club at ang isang obispo sa nasabing lalawigan. Dalawang araw pagkatapos ng pananambang kay Batul, lumabas ang ilang mga saksi sa pagpatay sa nasabing anchorman.
Kinilala nila na isa itong opisyal ng pulisya. Ito ang mastermind di umano na si P O one Aaron Galipardo. Matatandaan na si Galipardo ay binatikos ni Batul noong May eleven dahil di umano'y sa pagpapakita ng armas nito habang may katalo sa isang karaoke bar. At nang siya ay madakip, si Galipardo ay kinasuhan ng pagpatay. Nagsimula ang paglilitis sa suspect noong September two thousand ten at natapos ito noong April eleven, two thousand eleven. Subalit hindi doon nagtapos ang kaso ni Batul. Nang matapos ang trial ni Galipardo, pinawalang sala siya ng Palawan Regional Trial Court Branch ninety-five dahil umano sa mga kakulangan ng mga ebidensyang isinampa sa kanya. Ang totoong salarin o iba pang salarin sa pagpatay sa nasabing anchorman ay hindi na nakilala at kasalukuyang nakakalaya ang mga ito. Dahil doon, ang hustisyang para kay Batul ay hindi na nalutas. Nagpahayag ang United States base sa Media Watch Group ng kanilang Committee to Protect Journalists. Nagpahayag sila ng kanilang pagkadismaya sa pagpapawalang sala kay Galipardo. Sinabi rin nila na ang kaso ng pagpatay ay mananatiling bukas at ang kawalan ng parusa sa mga pumapatay sa mga mamamahayag sa bansa ay mananatiling isang bagay at ito ay isang pambansang kahihiyan. Matatandaan, dalawang araw bago ang ikatatlumput pitong kaarawan ni Batul at dalawang araw matapos ang pagpatay sa kanya, inaresto si Paul Aaron Galipardo sa Manila. Sa pagkaaresto sa kanya, agad siyang kinuhaan ng parapen at drug test sa Campo Crame. Subalit, naging negatibo ang naging resulta nito. At noon niyang two thousand ten, habang dinidinig ang kasong inihain kay Galipardo, paulit-ulit niya itong pinaninindigan na siya ay inosente sa pagpatay. Pagsapit nga ng April eleven, two thousand eleven, tinapos na ng korte ang nasabing kaso. Sa huling pagdinig ng kaso ni Galipardo, binasa ng hukom ang naging desisyon laban sa nasabing nasasakdal. Pinawalang sala nga ito dahil sa mga naging kakulangan di umano ng mga ebidensya nito. At nang marinig na ito ng kampo ni Galipardo, nagpalakpakan naman ang kanyang pamilya, habang ang ina naman ni Dong ay napaiyak na lamang. Ayon naman sa kapatid ni Dong na si Conrada Batul, na naroon din sa huling pagdinig. Anya, hindi man namin makuha ang hustisya ngayon, may hustisya pa rin sa kabilang buhay. Magmula nga noon, ang Pilipinas ay itinuring na isa sa mga pinaka mapanganib na lugar para sa mga manggagawa sa media sa buong mundo.
Itinuring na isang hero si Dong Batul sa kanyang kapwa Palawenyo. Ito ang kaso na hanggang sa kasalukuyan ay walang naiulat na lumutang na misteryosong pumatay kay Batul. Hindi man sila naparusahan sa batas ng lupa, ay tiyak sa batas ng langit ay mananagot sila.
Ang tao ay merong pagbagsak, merong hangganan, unlike yung ating Panginoon, limitless, ano? Siya noon, ngayon at bukas, at kung tayo aasa sa Kanya, ang ating pag-asa ay hindi po mabibigo, ano? Sabi ng iba, hindi mo ma-achieve yan sa mundo. But of course, ang pangako ng Diyos, hindi lang kaligayahan sa mundo, kung hindi po buhay na walang hanggan. Ano? Pag sinabing buhay na walang hanggan, ito yung isang klase ng buhay na pinapangarap natin. Yung ultimate goal ng tao, happiness daw yung gusto natin. We want to be happy. We want to enjoy the fruits of life. Pero may limitasyon. Mundo kasi ito. Ano? Pero buhay na walang hanggan, ibig sabihin ito na yung gusto nating klase ng buhay. Wala nga lang dito. And yung pangako, hindi lang kasaganaan sa mundo, kung hindi maging sa kabilang buhay. Pero pag sinabing kamatayan, ito yung mas lalo nating katakutan. Bagaman kamatayan, ito'y maaaring parusa, pero higit pa dyan, lahat tayo mamamatay. At dapat ito ang pinaghahandaan natin. Ano? Naalala ko isang prayer doon po sa Lord of Pardon. Ang sinasabi po doon, uh, save me from the most fearful figure of the demon when my soul departs from my body. Ano? Sa panahon na maghihiwalay ang ating uh, kaluluwa sa ating katawang lupa, dapat ito'y pinaghahandaan din natin at ipinagdarasal. Dahil kung tayo namuhay sa kasalanan, baka naman po sa panahong hihiwalay pa lamang yung kaluluwa sa ating katawang lupa ay nandiyan na nakaambak agad yung nakakatakot na anyo ng demonyo na tayo kukunin na dadalhin sa kanilang lugar. Na huwag natin hayaan yan. Isa lang ang kaluluwa natin, isa lang ang buhay, at minsan lang tayong mamamatay. Pero may pagkabuhay na muli pagkatapos ng buhay na ito at pagkatapos ng kamatayan. At ito ang dapat nating pinaglalaanan ng buhay. Pansin sa ating araw-araw na gawain. Paghandaan ang ating kamatayan para sa muli nating pagkabuhay. At sana ikapiling natin ng Diyos para po sa mga panahon yon.